Quarter three, Aralin one, Panitikan sa Panahon ng Pananakop ng Hapon. Mga layunin. Naiisa-isa ang mga mahalagang pangyayari sa panahon ng pananakop ng Hapon, kaugnay ng tekstong pampanitikan. A. Natatalakay ang mahalagang pangyayari sa panitikan sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. B. Nasusuri ang kalagayan at katangian ng panitikan sa panahong ito. C. Napahalagahan ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Hapon. Bago tayo tumungo sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Magbahaginan tayo. Una, ano-ano ang mga positibo at negatibong epekto ng pananakop ng mga Amerikano sa bansa? Narito ang halimbawang sagot. Ikalawa, ano ang tema ng panitikang lumaganap noong panahon ng mga Amerikano? Narito ang halimbawang sagot. Ikatlo, masasabi mo bang maganda ang naging epekto ng pananakop ng mga Amerikano batay sa kultura? Pangatwiranan. Narito ang halimbawang sagot. Dumako naman tayo sa larawan analysis. Una, kailan kaya ang panahong ito batay sa kasaysayan ng Pilipinas? Ikalawa, ano-ano ang iyong nalalaman tungkol sa kalagayan ng bansa noong panahon ng Hapon? Narito ang mga halimbawang sagot. Introduksyon. Ang panitikan ay nagsilbing salamin ng ating bansa batay sa kasaysayan ng Pilipinas. Nakatala sa mga panitikan ng mga pangarap, saloobin at karanasan ng mga Pilipino. Sa pag-aaral ng panitikan ng Pilipinas, nabibigyang halaga ang pagiging Pilipino batay sa kultura at wikang ginagamit upang maiparating ang mahalagang kasaysayan ng bansa. Mga gabay na tanong. Una, ano ang naging kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon? Tala salitaan. Basahin at unawain ang pangungusap, bilugan ang kasing kahulugan ng salitang may salungguhit sa loob ng pangungusap. Una, ang Pilipinas na nasa ilalim ng kapangyarihan ng Estados Unidos ay nilusob ng Imperyo ng Hapon noong nineteen forty-two. Ang sagot ay tama, inatake. Ikalawa, binomba ng hukbo ng sundalong Hapones ang Pilipinas noong December eight, nineteen forty-one. Ang sagot ay tama, pinasabugan. Ikatlo, pagkaraan ng ilang mga linggo, pagkatapos bombahin ng hukbo ng mga sundalong Hapones ang Pilipinas, umatras sina General Douglas MacArthur na kasama ang pamahalaan ni Pangulong Manuel L. Quezon. Ang sagot ay tama, B. Umurong. Ikaapat, sumibol ng lubos ang panitikan ng bansa nang pinagbawal ng Hapon ang paggamit ng wikang Ingles at itinaguyod ang pagpapayaman sa panitikan gamit ang karutubong wika.
Ang sumibol ay tama, letter D, umusbong. Ikalima, ang panahon ng pananakop ng Hapon ay tinaguriang gintong panahon ng panitikang Pilipino dahil malaya ang mga manunulat sa pagsulat ng panitikan at pagsanib ng kultura, kaugalian at paniniwalang Pilipino. Ang tinagurian ay tama, kinilala. Ikalawang araw, panitikan sa panahon ng Hapon. Panitikan sa panahon ng Hapon. Pilipinas, Dagok at Pamumukadkad sa ilalim ng pananakop ng Hapon, ni Alan A. Ortiz. Nang sakupin ng Hapon ang Pilipinas noong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa hanggang isang libo siyam na raan at apatnapu't lima ay maraming pagbabago sa bansa sa larangan ng kultura at panitikan. Nagsimula ito nang nilusob ng Imperyong Hapon ang Pilipinas na tinatabanan o nasa ilalim ng kapangyarihan ng Estados Unidos. Pilipinas, isang araw pagkaraan ng bombahin nila ang Pearl Harbor, Hawaii at Estados Unidos, pagkatapos ng ilang linggo, umatras sina General Douglas MacArthur at ang pamahalaan ni Manuel L. Quezon. Pinasok ng militar ng Hapon ang Maynila noong Enero dalawa, isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa. Sumuko ang Bataan sa puwersa ng mga Hapones noong Abril siyam, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa. Ang mga bilanggo ng digmaan ay pinaglakad ng mga Hapones, ang tinatawag na Martsa ng Kamatayan, papunta sa isang kampo ng konsentrasyon sa Capac, Tarlac. Ang panahon ng pananakop ng Hapon ay tumutukoy sa mga akdang pampanitikan na nilikha at naisulat noong panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Ito ay panahon ng malaking pagbabago at pagsubok para sa mga manunulat at mga akdang Pilipino. Sa panahong ito, ang mga manunulat ay nakaranas ng mga paghihirap at pagkakakulong. Isa sa mga akdang lumaganap noong dumating ang mga Hapones ay ang tanka at haiku. Ang haiku ay binubuo ng tatlong taludtod at may bilang na pantig na lima, pito, lima. Samantalang ang tanka ay binubuo ng limang taludtod at may bilang ng pantig na lima, pito, lima, pito, pito. Ang mga tulang ito ay nagpapakita ng buhay, imahe at damdamin sa pamamagitan ng kakaunting salita lamang. Ipinagbawal ng mga Hapon ang pagsalita at pagsulat ng wikang banyaga, partikular na ang Ingles. Dahil dito, naging malaya ang mga Pilipino sa pagsulat ng kanilang panitikan, nakasama ang kanilang kultura, mga paniniwala at kaugalian. Nakasulat muli ang mga Pilipino ng mga tulang Tagalog at natuto silang magsulat ng mga haiku na may malalim na taglay na talinghaga. Ang mga akdang ito ay naglalarawan ng buhay sa lalawigan, pagsasaka, pangingisda at iba pang aspeto ng buhay sa mga probinsya. Ipinakita ng mga manunulat ang mga karanasan, tradisyon, kultura ng mga tao sa malalayong lugar.
Pagkatapos ng pagbagsak ng Bataan, umatras si MacArthur patungong Australia. Pinalitan siya ng korehidor ni General Jonathan Wainwright upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban hanggang sa mapilitang sumuko ang mga Pilipino at Amerikano pagkalipas ng dalawamput pitong mga araw. Nagtagal ng tatlong taon ang pananakop o okupasyon ng mga Hapones sa Pilipinas. Itinayo ng mga Hapones ang isang pamahalaang tau-tauhan lamang nila at ang nagsilbing pangulo ay si Jose P. Laurel. Noong Oktubre isang libo siyam na raan apatnapu't apat, nagsimula ang digmaan ng pagkapalaya sa Pilipinas mula sa mga Hapones nang lumapag ang mga puwersa ni Douglas MacArthur sa Leyte. Naproklama bilang bagong pangulo ng Pilipinas si Sergio Osmeña nang mamatay si Manuel Quezon. Malakas na nabomba ng mga sundalo ang Estados Unidos ang Maynila noong Pebrero isang libo siyam na raan apatnapu't lima. Nasukol ng mga Amerikano ang mga puwersang militar ni General Homma na napilitang sumuko noong mabigo ang mga ito sa tinatangka nilang pagtakas. May mga magagandang idinulot ang pananakop ng Hapon sa bansa. Nagkaroon ng diversidad pagdating sa paniniwala dahil sa pagpapalawig ng kulturang Pilipino. Naging mas maayos at kontrolado ang sistema ng pamumuno sa mga nasakupan. Nabigyang muli ng sigla ang wikang pambansa at natuto ang mga Pilipino magsulat ng mga haiku. Hindi mawawala ang masamang epekto ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Nabago ng Kristyanismo ang mga tradisyon at paniniwalang mga Pilipino. Hindi lahat ng Pilipino ay nabigyan ng pagkakataong makapag-aral at nanatiling mga alipin ang ilan sa kanila. Nawala ng kalayaan ng mga Pilipino na totoong pamahalaan ang sariling bansa. Sa kabuuan, ang panahon ng pananakop ng Hapon ay nagdulot ng mga pagbabago at pag-usbong sa larangan ng panitikan, kultura at lipunan sa Pilipinas. Ito ay isang yugto na nagbibigay daan sa pag-angat at pagkakakilanlan ng mga Pilipino bilang isang malayang bansa. Pagproseso ng pag-unawa, ikatlong araw. Pangkat talakayan. Hahatiin ang klase sa pangkat upang gawin ang pangkatang talakayan gamit ang mga graphic organizers. Ibabahagi sa klase ang mga impormasyong kanilang naitala. Talahanayan. Itala ang mga hinihinging impormasyon sa talahanayan. Pangkat isa. Gintong panahon ng panitikan. Tema ng panitikan. Gayon din ang gagawin ng ikalawang pangkat at ng ikatlong pangkat. Narito ang rubric kung paano pupuntusan. Tama o mali. Isulat sa patlang ang T kung tama ang impormasyon at M naman kung mali. Paglalapat at pag-uugnay. Ikaapat na araw. Balitaktakan. Magkakaroon ng malayang pagbabahaginan ang mga mag-aaral batay sa kanilang opinyon o saloobin tungkol sa sumusunod na usapin. Una, Golden Age na relasyon ng Pilipinas at Hapon.
Ikalawa, pag-export ng Pilipinas ng okra sa bansang Hapon. Tanong-tugon. Punan ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano-ano ang masamang epekto ng pananakop ng Hapon sa bansa at mamamayan nito? Ikalawa, ano-ano ang mabubuting epekto ng pananakop ng Hapon sa bansa at mamamayan nito? Ikatlo, bakit lumalim ang magandang relasyon ng Pilipinas at Hapon? At ikaapat, paano mo pahahalagahan ang mga ito upang mapagyaman ang mabuting epekto at tugunan ang masamang epekto ng pananakop ng Hapon sa bansa? Balik gabay. Balikan ang gabay ng mga tanong sa introduksyon at sagutin ito. Una, ano ang mahalagang pangyayari noong panahon ng Hapon sa Pilipinas? Ikalawa, ano ang naging kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon? At ikatlo, ano ang naging epekto at impluwensya ng Hapon sa panitikang Pilipino? Guhit ng pagkatuto. Iguhit sa papel ang iyong nabatid o natutuhan mula sa pagtalakay tungkol sa kaligirang pangkasaysayan ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Pagninilay sa pagkatuto. three two one. Ibigay ang pagkatuto gamit ang three two one na pamamaraan. three. Nalaman o natutuhan mo sa pagtalakay. two. Tanong na naiisip mo tungkol sa aralin. At one. Aspeto ng talakayan na nagustuhan mo o tumatak sa iyo. Pagninilay sa pagkatuto. Gabay nilay. Isulat sa isang talata ang sagot sa mga sumusunod na katanungan. one. Ano ang naging hamon o balakid sa inyong pagkatuto? two. Ano ang nakatulong upang maunawaan ang aralin? three. Ano ang dapat ninyong gawin upang mapaunlad pa ang pagkatuto sa aralin? Pagtataya, pagsusulit, ikalimang araw. Bilugan ng titik ng wastong sagot. Una, ang panahon na kinilalang gintong panahon ng panitikan sa Pilipinas. Tama, panahon ng Hapon. Ikalawa, panahon kung kailan nasakop ng Hapon ang bansang Pilipinas. Tama, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa hanggang isang libo siyam na raan apatnapu't lima. Ikatlo, alin sa mga sumusunod ang impluwensyang Hapon sa Pilipinas? Tama, lahat ng nabanggit. Ikaapat, ilang taludtod ang binubuo ng tangka? Tama, lima. Ikalima, ano ang sukat ng haiku? Tama, lima, pito, lima. Maraming salamat sa pakikibahagi.